Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video na ito mga master, ang aking i-share sa inyo ay sasagutin natin ang tanong na patungkol sa 10% or ikapu. So dapat ba tayo magbigay ng ikapu or 10% sa simbahan or hindi na? Or naabolish na ba itong 10% ni Lord God Jesus Christ sa kanyang bagong batas or new law? Kasi ang 10% kasi ay nasusulat yan sa old law or sa batas ng mga propeta. So kaya yan sinasabi na old law kasi pinapahayag yan ng propeta na magbigay ng ikapu or 10%. So kay Lord God Jesus Christ naman, ang sasagutin natin kung naabolish na ba yan or kailangan pa ba yan gawin or hindi na. So pero bago yan, babasahin muna natin ang nasusulat na 10% kung saan sinasabi ng ating propeta na nasusulat dito sa Bible. Kung tutuusin, marami tayong mababasang pagbibigay ng ikapu sa Bible. Pero ito lang yung babasahin natin, no? Mababasa natin ito sa Malakias chapter 3 verse 10. So itong Malakias mga master ay kasunod ito bago ang Mateo. So Malakias muna, pagkasunod din naman ito ay Mateo na sa Bible. So yun nga, no? Babasahin natin to sa Malakias chapter 3 verse 10. Ang sinasabi dito, ibigay ninyong buong buo ang inyong mga ikapu upang matugunan ang pangailangan sa aking templo. So yun ang sinasabi dito mga master. So kung tutuusin, itong pagkasabi nito ay medyo may pagkatalinghaga, pero sa iba sa atin ay medyo literal lang yung pagkakaintindi, no? So pero kay Jesus Christ ito, pagdating kay Jesus Christ, talinghaga na ito para sa kanya. So yun nga, nasusulat sa Malakias na magbigay nga ng ikapu para sa pangailangan ng kanyang templo. So pagdating naman kay Jesus Christ mga master ay sasagutin natin kung naabolish na ba ito or hindi na, or kailangan pa ba natin gawin, sundin, or hindi na. Ang sagot po ay hindi na po natin kailangan itong gawin. Or ibig sabihin, naabolish na po ito ni Lord God Jesus Christ. Ang kailangan lamang po natin gawin ay magbigay po tayo ng buong puso ng ating pagbibigay, maliit man or malaki. Kasi hindi na po tinitingnan ni Lord God Jesus Christ ang pagbibigay ng anuman, maliit man o malaki. Hindi na yun ang kanyang tinitingnan. Ang tinitingnan na lang po ni Lord God Jesus Christ ngayon ay kung nanggaling ba sa ating puso, kalooban ba sa ating puso o hindi. Kasi, ayun nga, magbigay ka man ng malaki or maliit, pero hindi naman yung kalooban sa iyong puso. So, hindi pa rin yan tanggap ng ating Panginoon. Gaya na sinasabi ni Lord God sa Mga mababasa din natin sa Bible, hindi ko na babasahin, na sawa na daw ang ating Diyos sa pagbibigay nila ng handog na hindi naman nanggaling sa kanilang puso. Nagpapapatay sila ng baka, nag-ano sila ng handog sila ng dugo, na kung ano man, or mga panganay na hayop, panganay na unang ani, yun nga mga ikapo, pero hindi naman nanggaling sa kanilang kalooban, sawa na siya. Gusto naman niya ng iba. Kaya pagdating kay Lord God Jesus Christ, ang ginawa doon is, ang pagbibigay sa iyo ay nanggaling sa iyong puso. Hindi na tinitingnan yung halaga ngayon. So kung tutuusin ngayon, mayroong ibang, babanggitin ko na, no, na mayroong ibang mga religious group na nang patuloy pa rin ginagamit yung ikapo para magbigay para sa templo. So ang iba naman, gaya naman ng Roman Catholic, ay hindi na sila nanghihingi naman ng ikapo. Ang sa kanila ay sinusunod nila yung kay Lord God Jesus Christ na magbibigay na lamang kayo na ayon galing sa inyong kalooban, hindi na yung malaki o maliit. Kasi yun nga, sa kay Lord God Jesus Christ, anin mo naman yung malaki kung hindi naman nanggaling sa iyong puso. Mas mabuti pa yung maliit or ano man, basta galing sa iyong puso, yun pa yung mas kalugod-lugod sa Diyos. At pinaliwanag ni Lord God Jesus Christ sa kanyang talinghaga o nasasabi dito sa Bible, mga master. So, ang ikapo ay nasusulat sa Bible sa Old Testament. Pero dito sa New Testament ay hindi na po siya nababanggit yung pagbibigay nga ng ikapo, kundi nanggaling na po sa kalooban na ang pagbibigay. Sa ikapo kasi may limit eh. Kaya siya inabolish ni Lord God Jesus Christ. Yung limit kasi is ikapo lang. So paano ka pala pag magbigay ka ng 20%, 30%, 50%, wala na yon. Iba na yon. So kay Lord God Jesus Christ kasi, sa panahon niya, yung iba, buong puso yung pinibigay yung kanilang kayamanan. Halos inubos nila para sa pagbibigay sa Diyos. Kaya, yung imbis na 10% lang, nagbigay sila ng 100%. Nagbigay sila ng 50%. Yung ipinangako nila, ibinibigay nila. Kaya, yung pagbibigay doon, imbis na 10% lang, dahil mas mahal na mahal nila yung Diyos, o mas gusto nilang magbigay na mas malaki kasi nandun nga yung pagmamahal nila, kaya pagdating kay Lord God Jesus Christ, ang pagbibigay nila ng buo ay 100% na yung binibigay nila na galing sa kanilang puso. Na limit, kumbaga, na yung limit na 10% ay nahigitan na nila. At yung iba naman na wala namang kaya na magbigay, mas konti lang, ay kalugod-lugod pa rin yung Diyos basta nanggaling lang sa iyong puso. Yung 10% kasi may limit eh, kaya yung iba, hindi siya kalugod-lugod kay Jesus Christ. Lalo na yung iba naman ay ginagamit para magmamataas na sila na kapagbigay ng 10%. E paano naman yung ibang walang kakayanang magbigay? Kasi nga, ang kanilang kita ay kaya lang tustusan yung kanilang pangailangan. Hindi sila kayang, wala silang kakayanang magbigay ng 10%. Kaya yung iba, pinagmamayabang nila, pinagmamataas nila na sila ay nakapagbigay ng 10%. So dito, hindi ka na pwede magmataas na ako nagbigay ako ng 20%, 50%, 100%. Kasi kapag ipagmamataas mo yan, na nagbigay ako ng 50%, 100%, ay hindi na yan kalugod-lugod ng Diyos. Kasi ang kalugod-lugod ng Diyos ay nanggaling sa iyong puso. So kapag magbigay ka ng 20%, 50%, kung nagmamataas ka, ay hindi yun tanggap ng Diyos. Pero kung nagbibigay ka lang ng 10%, 5%, or kahit wala, pero nasa puso mo yung Diyos, nasa kalooban mo yung Diyos, ay katanggap-tanggap ka sa paningin ng Diyos. Kasi hindi natin tinitingnan yung laki at liit at kakayanan or wala kang kakayanan. Ang tinitingnan ng Diyos ay yung inyong kalooban ng iyong puso sa pagbibigay ng iyong para sa Diyos, kung ano yung ibibigay mo para sa Diyos. So, yun nga no, ang 10% po ay na-abolish na po ni Lord God Jesus Christ. Ibig sabihin, pwede ka nang magbigay ng higit pa sa 10%. Base yon sa pagmamahal mo yun sa Diyos kung magkano ibibigay mo or higit pa. Kasi nga, dito sa Biblia, sa panahon ni Lord God Jesus Christ, yung iba dito ay 100% nilang ibinibigay. Kasi nga, na-abolish na yung 10%, so ibig sabihin, kaya nilang higitan yung gusto nila ayon sa kanilang pagmamahal or galing sa kanilang puso. Kaya, ang 10% po ay na-abolish na. So, pwede mo nang hindi sundin, ang importante ay nakapagbigay ka ng galing sa iyong puso. Maliit man yan o malaki. At yung tumatanggap naman, dapat tanggapin din yon ng galing din sa kalooban ng Diyos yun, yung pagtanggap niya. Kasi alam ng Diyos kung ang tao, kung ano, paano siya nagbigay, kung nanggaling ba sa kanya, ay sa kanyang puso o sa hindi naman. Kasi nga, ang pagbibigay kasi ay kapag may kakayanan ka, ay ipagmamataas mo ito. Kapag wala kang kakayanan, ikakahiya mo ito. So, kaya ganun lang pasimple ang ginawa ng ating Lord God Jesus Christ kung bakit na ano na yon, naabulos na yung 10%. Na sa iba naman ay patuloy pang ginagawa, sa iba naman yung sa Roman Katoliko ay hindi na sa ginagawa. Kumbaga, inabulis na rin nila ang 10%. So yun mga master, hanggang dito lang pong ating video. At sa sunod naman natin tatalakayin mga master sa next episode naman, ay ang ano nga ba ang kahulugan ng talinghaga ni Lord God Jesus Christ. Kagaya na lamang ng kahulugan na sinasabi niya na ang kahulugan ng talinghaga na ito ay sinasabi ni Lord God Jesus Christ. So, ang sasagutin natin ang talinghaga ni Lord God Jesus Christ na sinasabi sa Bible na ikaw, Pedro, ikaw ay tao, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan, at kahit na kamatayan ay hindi mananaig. So yun ang sasagutin ng mga master ng talinghaga na yan, kung ano nga ba ang ibig sabihin ng ikaw, Pedro, ikaw ay tao, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan, at kahit na kamatayan ay hindi mananaig. So yun po mga master, hanggang dito na po ang video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat, mga master.